Hi guys! Naa ko karon sa abandoned house. So, musaka ko karon sa taas. Mao ni ang estatwa diri. So, now, ari ta diri sa pinaka-primero nga accommodation na gibidyaan nila. Mao ni diri guys. Sa kagamay. So, mosuyod kita karon sa bayay.
Parang May avocado. Look. Eh, mura man ni sa langgam pa. Kung sa ambaw. Hmm, ah, bali.
Yeah. Di ba C R ini? Yeah, dyan na paglantaw. Okay. Ano siya ng gawas? Pero kaligon sa ila siraw.
Hmm.
Amoy na ikaduha na bayay. Diri sa taas. Ah, right side ini siya na area.
Misa ba lamisa?
Wagtik pa ang ilang mga ano, kahoy.
Lamisa na.
Ay. Mao na dito na ay balay po dito sa pikas oh. Naa dito mo adto ra ta pagtaod.
Hindi, delikado nang.
Yaot na.
Oo, kay nalaong na ni sa ano, ani sa haligi, nabalik na.
Bawal na daw.
Bawal, yes.
So,
So, bakit aba?
di kami pwede mo kadto dito. Tama na kami diri oh. Okay. Amo dyan ang katre nila kawajan sa pikas dili kong kawajan. Oh. Oh.
Oh. Okay, sa taas na ta bes. Mao ni ang balay nga nawagsak diri. Wala na gajud, bagsak na. May continuation sa ini dito sa unahan. Guba na oh, besh. Guba na besh. Dito sa unahan. Oh. Naog na ta.